Dito naman yung mga kuwan guys, mga dambuhalang dredging. Huhukayin na laman dito dito sa may butulan. Kaya naman nila. Ayan oh. Ayan guys, yung mga dambuhalang dredging. Apat pala sila oh. Apat pala ito sila, apat. Ah, ubos ang buhangin dito. Saka sip-sip nila dito guys. Kaya ang lalaki-laki nila niyan. Sa habagat. Ayan oh, di tayo makapasok-pasok kasi ang dami nila. Oh. Ayan oh, loaded na yung isa. Yung isa, pa-loaded na rin. Ito naman, bagong pasok. Ano, lalaki. Ubusin yata yung buhangin dito sa may Porac River. Medyo swelling pa guys kasi katapos lang yung bagyo. Ah, dito kami ay tali-tali lang yung isa kasi hindi makadikit.